Sa mapagpalang araw na naman po sa ating lahat mga ka-backyard farming. Ang ibabahagi po namin sa inyo ngayong araw na ito ay ang pagiging busy po namin ngayong araw na ito dahil marami pong mga nagaganap sa video na to na may ipapakita sa inyo. Simulan po natin sa pagkuha ng papaya na ito. Ang aming pong papaya na ito ay hybrid po. Kaya po malaki ang kanyang binibigay sa amin na prutas. At pati rin po ang mga pinya na unang namunga ay kukunin na natin dahil po ay hinog na. Yan po, pagkulubot na yung ganyan sa may dulo at pwede na po yang kunin dahil hinog na po. Magkakaroon po tayo ng prutas ngayon sa ating lamesa. Ayan po. At makikita nyo po yung unang saging na nakuha namin ay naging hinog na rin po. Ayan, ngayon ang aming na-harvest. At dadako naman po tayo dito sa ating mga babuyan. Dahil po yung mga biik natin po ay naglalambot po ang kanilang dumi. Ganito po ang ibinibigay naming first aid sa kanila para po ay gumaling sila sa kanilang paglambot ng dumi. Ang binibigay po naming gamot ay yan pong antibiotic po na Bacterid po. Yan po ang nakasanayan na namin kasing gamot na binibigay po sa aming mga biik kapag sila po ay nakakaranas ng ganyang paglambot ng dumi. Pero meron pa rin naman po mga ibang mga brand. Kung ano pong available sa inyo, yun po ang inyong gamitin. So ito lang po kasi ang available dito sa amin at nakasanayan na namin po itong gamitin. Ito naman po kasing paglambot ng dumi ng ating mga biik, ayan, normal lang po dahil nga po pag winalay natin sila sa kanilang nanay ay meron po silang mararanasang stress po talaga dahil wala na nga po yung kanilang nanay. Ang unang-unang stress na mararanasan nila yung hindi na sila makakainom ng gatas. Papakainin na natin sila ng solid food at medyo mahirapan sila dun i-digest o gilingin yung kanilang mga
Ayaw pagkamat.
kinakain. Kaya po yan, na-upset ang kanilang mga tiyan. Kaya po nararanasan nila ang pagdumi po ng malambot. Pero normal lang naman po talaga ito. Dadaanan po talaga ito lahat ng mga magbababoy, lalo na kung simula po talaga ng pagwalay ng mga biik. Pero po sa lahat ng mga baguhan na katulad namin, kailangan ay in-advise ko po na gawin po natin ang lahat ng paraan at maggamot po tayo kung ano pong available sa atin para hindi po mabawasan ang ating alaga. Kasi pag hindi po natin yan ginamot, ay mauwi po yan sa pagkalagas po ng bilang ng ating mga biik. Sayang naman po kung mababawasan, di ba? Yung kikitain sana natin ay mababawasan pa. At manghihinayang tayo kung mawala yun. Ang isa or dalawa, wag naman sana. Kaya po sa mga baguhan na katulad namin, kapag nakaranas po ng ganitong sitwasyon, ay maggamot po talaga. Huwag po nating pababayaan. At dito naman po tayo sa aming mini panday. Gumagawa po siya ng kulungan ng manok dahil po yung mga tandang namin ay kailangan na pong ikulong. Ay, yung mga batang tandang po. Kasi po baka mapulot pa po ito ng kapitbahay at sila na ang magpalaki. Kaya pag meron po mga lalaking manok, pag umabot na po yan ng 4 months, kailangan na po natin yan ikulong. I-kondisyon na po natin kung ano pong gustong gawin natin sa kanila. Kung gagawin din po ba natin sila pang game breed or pangkain lang. At ganun pa rin po ang ating mga materialis ay nagamit na. So para double purpose po ito, para hindi po masayang ang mga kawayan na ito. Ayan po ang manok na ikukulong natin, yan po ay binabae. Pero kahit binabae po yan, yan po ay matapang po yan pag pinanlaban po natin yan sa sabong. Marami po mga gustong bumili ng mga ganyang lahi. At ang aming isusunod naman po na ipiprepare ay yung rabbit na barako. Meron po kasing bumili sa amin ng barakong rabbit po dahil po meron silang rabbit pero babae po ito. Hindi po ito dadami kung wala po itong kapares. Kaya dito po sila nakapili sa amin bumili ng barako. Ayan po si Bulanggit. Ayan po si Bulanggit na yung storya po niyan dati nung kinukwento ko dun sa mga rabbit vlog ko. Ay siya po ay pinakamaliit dati dun sa kanilang magkakapatid. Muntik nga po yan mamatay. Naputulan nga po yan ng mga daliri po sa paa. So yung sa harap tsaka sa likod niya po ay bawas. Pero sa awa po ng Diyos, nakasurvive pa rin po siya. At lumaki po siya ng ganyan. Naging barako na siya. Ayan po, ready na at ihatid na po ito sa bumili. At pagkatapos naman po, ang huli namin na ginawa ay magtatanim po tayo ng mga gulay. Meron pa po kasi kami mga buto na naitabi dito ng talong, pechay, at saka po ng mga okra. Ayan po. Diyan po muna namin nilagay sa tray ng itlog. At nalagyan lang po namin ng mga compost ng pig manure po. Ang poops po ng baboy namin ay inipon po namin yan ng 3 buwan. Pagka dating po kasi ng 3 buwan, magiging compost na po yan, yung mga poops ng mga baboy. Kaya hindi po namin tinatapon agad sa septic tank yung kanilang mga poops. Kasi mapapakinabangan po namin yan, pwede po namin gawing pataba sa lupa. Yan pong compost na po yan ay parang magiging lupa na po yan. Ayan, pagkalipas ng 3 buwan, ganyan na po ang itsura. Akala mo lupa na po talaga siya. Pero pig manure po yan. Kaya napakaganda na rin po niyan kaysa bumili tayo ng mga abono pa sa labas. Yung mga resources na lang po natin dito sa loob ng ating backyard farm ay ang ating gagamitin. So yan lang po. Nilagyan po natin ng tubig para paglipas ng mga ilang linggo ay titingnan natin kung sila po ay magkakaroon na po ng usbong. So dito na po magtatapos ang video na ito at salamat po sa inyong panonood at happy farming po sa ating lahat at God bless po. Sana po ay pasubscribe pa rin po ng aming channel upang lumago pa po ito at pati na rin po ang ating mga like, comment, and share. Salamat po sa inyo. Paalam!